Hello! What's up mga kalumits? Yan, magandang umaga po sa ating lahat. At syempre, nandito tayo ngayon sa ating ibunan para pag-usap-usapan lang ngayon ang mga pwedeng maganap or mga dapat natin gawin ngayong start ng 2024. So, nasa halos kalahati na tayo ng January. Yan, at ngayon tayo magkaroon ng official content tungkol sa mga alaga nating ibon. So, pero bago tayo mag-umpisa, mag-shoutout muna tayo ng mga kaibigan natin na walang sawang sumusuporta at tumututok sa ating channel. So, shoutout po kay Jomel Nolasco, yan, from Gubat, Sorsogon. Kay Donald Tonkin, yan, shoutout po. Kay Ibunan ni Omar 26, yan, kaibigan din natin to na nagbablog din. Pakisilip na rin po ang kanyang channel para i-support din po natin siya. Kay Sergio, yan, palagi daw siyang nakatutok sa mga vlog natin. Yan, shoutout po. Kay Sana All, yan, Sana All, yan, mga kaibigan natin to na laging nakasuporta sa atin. Kay Derek Frondozo, yan, shoutout po sir. Maraming salamat sa knowledge na nung nag-comment ka tungkol dun sa mga Hagoromo project natin. Kaya shoutout po at salamat po sa inyo. Kay Ruperos World, yan, shoutout po. Kay Darwin Lerona, yan, shoutout po. Kay Jay Garcia, yan, shoutout daw sa Olaguer family from Albay, Bicol. So yun lang ang ating shoutouts para sa araw na to. Pakisupport na rin yung mga iba pa nating kaibigan na nagbablog regarding sa pag-iibon para makakuha rin tayo ng mga tips sa pag-aalaga. <clears throat> Andiyan dyan siyempre si Mestizo Mangyan, si Alex Villachua TV, si Ken Ken, yan, mga tropa-tropa tips natin yan. Si Pakumabi Vlog, si Alvin Banyadera. At yung mga iba pa natin mga sinusupport syempre na matatagal at malalaki ng channel. Kaya support po lahat ng mga kaibigan natin mag-iibon. Lalo mga Filipino content creator, kahit ano man yung mga kino-content nila, support po natin. Libre lang naman po ang mag-subscribe yan. Kaya maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta palagi sa atin. So yun, nandito na tayo sa ating topic para ngayong 2024. Yan. <clears throat> Ang pag-uusapan lang natin, simple lang. Mga ibon na matatatag kahit ngayon 2024. Actually, kahit hindi 2024, talagang namamayagpag tong mga ibon na to. Kaya nakikita nyo sa harapan ninyo kung anong mga klaseng mga ibon yan. So, pag-usapan natin at pakita muna natin sa inyo kung ano tong mga ibon na to. Out!
A few inches later.
So ayun na nga, nakita nyo na kung ano yung mga talagang namamayagpag pa rin hanggang ngayon, hanggang 2024. Kasi guys, history lang regarding sa mga ibon na to. Syempre, yan, yung mga red eye, particularly ang Lutino, Albino, Cremino. May ilan ditong Lutino Opay. Pero doon na lang tayo sa normal. Lutino, Cremino, Albino. Yan, isa yung mga ibon na yan na talagang hindi nawawala sa market. Sa local market, syempre, mas maganda yung price ng local market compare sa buying. Kasi mas mababa talaga sa buying. Kasi bultuhan yon. So, the point there is, talagang kung mag-aalaga kayo ng ibon, i-project nyo yung mga ino. Talaga kasing hindi nawawala to sa market. Talagang lalo ngayon, dahil pinaproject sila sa mga aqua ino, yan, sa mga high-end na yellow face, Lutino yellow face, yan, mga talagang isa sa mga pinaproject ng mga may malulupit talaga na ibon. So wala naman tayo nun eh, malulupit na ibon. Kaya dito lang tayo sa LowMutes. So yun, kung magpa-project kayo ngayon 2024, kung lalo kung mag-i-start ka pa lang na pag-iibon, sinasuggest ko sa'yo na isa ang mga ino na dapat meron ka sa ibunan mo. Kasi more than 10 years na ako nag-iibon, ang ino nandiyan pa rin sa market, nandyan pa rin sa buying. Talagang hindi siya nawawala. Tapos kung hindi mo naman siya ibebenta, napakaganda naman niya sa ibunan, di ba? Nakita mo naman yung mga dilaw, di ba? Napaka eye-catching kapag nasa ibunan mo siya, lalo kung marami, nasa flight, tapos panay dilaw or panay red eye, kaya mga albino, ang ganda, di ba? Napakagandang tignan. It's either for keeps mo siya, talagang napakaganda sa ibunan. Tapos kung i-out mo naman siya, napakadaling ibenta. Napaka in demand sa market. Kaya wala kang mapagsisisihan kapag dito ka nag-focus sa mga alaga mo. So ngayon, dito rin tayo talaga nag-focus. Kinukumpleto pa natin yung mga pairings natin. Kaya ito mga naipon na to sa atin. Mga iniipon talaga natin to pang materyales para mapuno natin yung iba na natin ng panay project. Project Lutino Opa, Project Crimino Opa, Project Albino Opa, yon doon naman tayo nagpo-focus. Pero syempre, andun pa rin yung mga normal. Normal Crimino, normal Albino, normal Lutino. Basta panay Ino, panay Ino lahat ng target ko na i-breed ngayon 2024. Sana makumpleto ko lahat ng isasalang natin ngayon 2024. Kasi yung iba dito matured na. Talagang hindi ko in-out tong mga to. Tapos meron pa tayong mga ibang papisa ngayon, panay ino na rin halos lahat. Tapos may mga ilang-ilan tayo. Panay red eye eh. Panay red eye project tayo. Mayroon tayong project ng Pale Palo, yan. Pero Lutino Opa project. Yung sa Dan Palo, hindi pa rin tayo nagsasucess. Pero meron pa rin tayong project na pailan-ilan dyan. So yun, tignan nyo po kung paano kayo mag-i-start, lalo sa mga balak pasukin ng pag-iibon. So isa to sa sinasuggest ko sa inyo. Kahit hindi sa mga baguhan or mga gustong pumasok, kahit sa matatagal na na mag-iibon na medyo nag-i-struggle sa breeding. Umpisahin nyo ulit. Restart. Restart kayo. Yan. Ngayon, nag-restart tayo ulit ng mga alaga natin. Paunti-unti na-out na natin yung iba kasi magpo-focus tayo sa mga ganitong project. So yun, susunod na vlog natin, hindi nyo naman kailangan visual kaagad yung gagamitin ninyo. Susunod, pag-usapan natin kung anong mga materyales ba ang kailangan nyo para makapagpalabas ng ganito kahit walang visual na ino yung paresan ninyo. So yun, kasi mas mura yun eh. Kung mga split-split lang or post to post, mas mura yon compare sa ang magiging parisan nyo ay visual. Kasi medyo may presyo na yung visual. Compare sa mga split at post lang, mas mura siya. Pero maglalabas ng mga ganito. Pero yun lang, mapapayo ko lang sa inyo, dapat sa legit kayo kukuha. Lagi naman ganun eh. Sa mga kakilala ninyo na legit na nagbe-breed ng mga ganitong klaseng ibon. Kasi mahirap yung makukuha mo nga ng mura, puti na mata mo, wala pa rin lumalabas na visual, di ba? Kahit mura man yan o mahal, pera pa rin yung ginagastos natin dyan eh. Pinaghirapan natin yun. Kaya soon, yan unti-unti naman, no, namimigay na tayo sa mga pa-pre-raffle natin ng mga materyales din na mga kargado ng ino. So yun lang ang ating munting usapan ngayon sa ating channel, sa LowMutes TV, tungkol sa mga matitindi pa rin hanggang ngayon 2024. Kasi guys, sa 2011, nag-iibon na ako. Wala pa tayo ganito noon, pero ito talaga, simulat sapul na nag-ibon ako, yung mga in demand at hindi nawawala sa market. Sa buying man yan or sa local market, ito yung mga ibon na hindi talaga nalalaos, kumbaga. So yun, kung ikaw ay bago lang at napadaan sa ating channel, humihingi po ako sa inyo ng support na sana po support nyo po ang ating channel para mas lalo pa pong lumaki. Kaya isubscribe mo na yan. Pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos katulad nito. So yun, hanggang sa muli! Hanggang sa muling paglipad! Ito po si Basti, ang iyong lingkod. Maraming salamat po. Out na tayo. Bye!